Makalipas ang 34 na taon matapos ang tagumpay ng mga mandirigmang pinamumunuan ni Lapu-Lapu sa Mactan sa Cebu, itinatag ng Espanyol na konkistador na si Miguel Lopez de Legazpi ang unang pamayanang Espanyol sa ating bansa sa lalawigan kung saan nagtagpo sina Fernando Magallanes at Raha Humabon sa Cebu. Ang pamayanang ito ang naging siyang pinagmulan ng kasalukuyang lungsod ng Cebu na siya rin pinakauna at pinakamatandang lungsod sa Pilipinas. Paano nga ba itinatag ang unang pamayanang Espanyol sa Pilipinas? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! April 15, 1565, nang dumating ang plota ni Miguel Lopez de Legazpi sa Cebu, na ngayon ay pinamumunuan na ni Raha Tupas na pamangkin ni Raha Humabon. Nagkaroon ng labanan sa pagitan ni Raha Tupas at mga Espanyol. Di nagtagal, sumuko ang hukbo ni Raha Tupas at nagpasakop sa bandila ng Espanya. Ibinigay ni Raha Tupas ang isang lupain doon kung saan itinatag na ang unang pamayanang Espanyol. Kalaunan ay pinangalanan ng pamayanang ito na Villa de San Miguel de Cebu na inangkin ni de Legazpi sa ngalan ng hari ng Espanya. Lumawak ang pamayanang ito at para maprotektahan ang lugar ay nagtayo ang mga Espanyol na isang konkretong kuta na Puerta de San Pedro. Isa itong patatsulok na kuta na itinayo sa gitna ng pamayanang ito bilang pangunahing tanggulan at binabantayan ng sundalo mula sa Mexico. Kalaunan ay lumaki ang pamayanang ito bilang isang daungan para sa mga barkong Espanyol na dumarating mula Mexico at starting point ng mga manlalakbay na Espanyol na nais galugarin ang iba pang lupaing masasakop. August 14, 1595 nang ideklara ni Pope Clement VIII ang pamayanang ito bilang isang diocese na nasa ilalim ng pamumuno ng Archdiocese of Manila. Ang pamayanang ito ang naging lungsod ng Cebu at pinakamatandang lungsod sa ating bansa kung saan rin matatagpuan ang pinakaunang kalye sa bansa na Kalye Colon. Bago ang Manila, ang Cebu ang unang naging kabisera ng Pilipinas.